Mga kaibigan, nalinisan na natin. At uh, nakapaglagay na rin tayo ng oil. Yan, okay. Yan, okay mga kaibigan, ito po ang ating uh, old na laruan, ang ESCOPETA. Okay, na meron siyang uh, katambal na H T six twenty-four by forty-four Discovery. Alright. Oh, yeah, may puro ano na. Marumi na si Dudong. Okay. Hindi ko siya mapalitan ng bat dahil maganda yung bat nito. Maano siya? Ma magaan. Kung magpapalit tayo ng bat, bibigat na siya. Okay na yan. At least stock pa rin lahat. Diba? Okay. Okay, maraming salamat nga pala sa gumawa nito. Kay Sir Onyx Santos. Discovery. Yeah, okay, Discovery. Wala na siyang balot-balot mga kaibigan. Ito na lang. Okay. Ang ating Discovery. Puro gasgas na. Okay. Punas-punasan lang natin. Medyo talaga namumutata na sa dumi. Oh, dami yan. Okay lang yan. Tagal na pa-stock. Kaya ganito. Medyo parang kinakalawang na. Maganda sana stainless ano. Mga kaimpanta, hindi siya kakalawangin. Okay, Discovery. Linis-linis din pag may time. Okay. Para hindi tayo iwan ng ating laruan. Kahit hindi ginagamit, kailangan pa rin linisan mga idol. Di ba? Okay mga kaibigan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong update kay Infanta. Alright.